Yung sticker niya para sa R F I D, hindi siya na binabasa. Tapos pag naglo-load, hindi rin ano, uh, hindi nalo-loadan. So parang ito yun, no, yung R F I D na yan, no. So yun, mabilis lang pala. Wala pang ten minutes. Ayan sir, yung commuter deluxe. So ayan. Saka pangalan na to sa akin, no.
Opo.
So ito na yung bagong ano, uh, bagong card.
Okay na, sir.
Ayun na.
Tanggalin ko na lang yung luma.
Ayun na, nakadikit na. Yun, good morning po sa inyo lahat mga ka-Earth. Isang magandang araw po. Uh, for today's vlog, uh, nandito muna tayo sa Pilipinas at naghatid tayo ng dalawang bata. Gaya nung naikwento ko sa nakaraang vlog ko ay, uh, ay madilim. Uh, nagbakasyon yung dalawang bata. So yun, kagabi dumating kami. Kaya nandito tayo ngayon sa Pilipinas. And for today's vlog, uh, asikasuhin muna natin yung ating uh, sasakyan. Gawa kasi nitong yung Toyota natin ano, na van. Ayan. Yung sticker niya para sa R F I D, hindi siya na binabasa. Tapos pag naglo-load, hindi rin ano, uh, hindi nalo-loadan. So parang ito yun, no, yung R F I D na yan, no. So ngayon, uh, nagtanong-tanong ako, nanood ako sa YouTube. Kailangan pala uh, magpapabook ka muna sa sa malapit na N L E X, uh, toll, ano, parang kumbaga sa dito sa amin pinakamalapit yun sa Tabang. Uh, magpapabook ka muna online para mapapalitan to ng bagong sticker. Kasi hassle din eh. Tulad kahapon, no, sinundo kami, nag-manual pay kami sa ano, sa toll fee. Hindi ko mukha nung may R F I D, pag dadaan ka na lang sa sa toll fee. So yun, nagpabook ako ngayon ng ten to eleven at uh, asikasuhin ko yan. So for the meantime, yan, nakita nyo naman, medyo marumi yung ating sasakyan at uh, naka-standby lang. So magka-car wash muna tayo. Although pwede ko naman ipa-car wash, pero ngayong umaga wala naman akong gagawin. Since meron naman ditong hose at saka <laughs> tubig. Ayan. Actually, binasa ko na siya kanina para lumambot yung mga lupa-lupa niya. Kasi putik. So yun, samahan nyo ako. Car wash muna natin to si Puti. Ayan, ito medyo malaki eh. Siguro papakarwas ko na lang to. Ito para lang ako may magawa ngayong umaga. Kaya lilinisin ko tong si Puti. Alright. <laughs> So yun. First day natin dito.
So yun, sa mga tulad ko na may ganong experience sa R F I D sticker, mag-book lang kayo ano, ng online para sa schedule nyo para malagyan ng bagong sticker. Uh, yung sasakyan nyo. <coughs> Uh, tapos sabi parang kailangan naloloadan siya ng five hundred. Parang, pero ano na yun, mapel mo nang gumagamit sa pag gumamit ka ng N L E X. So yun. Ayun si Mother. Mother, good morning. Say hi to my vlog.
Good morning.
<laughs> Ayan, nagwawali siya, nagpapalakas ng tuhod. Vitamin D, no? Sikat ng araw, no? Na.
Oo.
Hi ka muna sa mga uh, subscriber ni Diego T V.
Ay. <laughs>
<laughs> Wala ka naman yata winawalis. Malinis na.
Ayun, ayun. Gagawin ko na raw.
Ah.
Eh, kasi yung ano, yung mga...
Yun, yun daw nawalis niya. <laughs>
Kala mo nagwawalis ng walang wayawalis.
Hmm. Ang kakapal na nung halaman mo. Ay, yung bonsai ko pala. Sino kumalbo nito?
Ay, malay.
Hmm, bagong, bagong trim, bagong wala, nawala yung buhok. Yung mga buhok, yung dahon. Ayan.
Magdadahon ng bago yan.
Ayan yung baliti natin na bonsai, oh. Yun, ito rin yung mga halaman ni Mother. Ang lalago na. May bonsai din, bonsai din to eh. Kumapal na rin. So yun, maglinis muna tayo ng sasakyan. So yun, inatras ko muna si ano, si Cinco para maayos ko dito si Puti. At nang maluwag-luwag tayo pag tayo nag-car wash. Yan, sprayan muna natin siya. Dumi oh. Yan, parang tayo may magawa ngayong umaga. Yung van na lang ang papakarwas ko mamaya. Pagkagaling ko siguro sa ano, sa tabang. Mahaba lang pa rin ang order ni Macho na ano eh, hose.
So, yun. Medyo nahilamusan na natin si Puti. Ayan. Ah, ito paano eh, nabawasan yung putik. So, yun. So, iatras ko muna siya. At ako'y gagayak at pupunta na tayo sa Tabang para sa ating R F I D sticker. Alright? So, yo, what's up mga ka-Earth? Andito na tayo ngayon sa Tabang. Punta tayo sa customer service doon sa office. Ayun, kadarating lang natin. Medyo ang traffic dyan sa Plaridel saka sa Guiguinto. Tingnan natin. Alright, let's go. So, yun, mabilis lang pala. Wala pang ten minutes. Ayan, sir, yung commuter deluxe. So, ayan. Kakabit na yung ano, sticker. Yung bagong sticker. Ayan, dito tayo sa Tabang. Alright. Dami-dami ko pa dalang papeles. Hindi na pala kailangan, parang ano lang, for formality lang yung ano, deed of sale.
Sir, doon na natin lalagay sa, sa taas.
Ah, sa windshield. Ah.
Pasok po ako.
Ah, bubuksan ko lang. Buksan lang natin.
Ito po yung card. Then tatanggalin ko na lang luma sa headlight.
Ah, okay, sige. Saka pangalan na to sa akin, no?
Oo po.
So, ito na yung bagong ano, uh, bagong card.
Okay na. Sir, tanggalin ko na lang yung luma.
Ayun na. Ayun na, nakadikit na. Bago. Thank you na, sir. Okay na. Thank you. Ayun, bali yun yung kabit sa atin, no? Sticker. Tanggal na yun nandito. Alright. Ang dumi nitong ating sasakyan. Ayan. Ayan. So, yun mga ka-Earth, nali, napakadali lang palang uh, magpakabit dito. Parang wala pang ten minutes. Ayan. Mabait yung mga staff nila dyan sa N L E X. So, ito na yung card. Ayan. Nakapangalan na to dito sa akin. Kasi yung dati nito, doon pa sa sa second owner. So, ayun, tayo na yung third owner, owner nito. Ayan, ayos na. At least wala nang hassle pagdadaan tayo ng uh, toll gate sa mga N L E X. Ayan. So, ayun, uwi na tayo ng Baliwag. Alright, let's go!
Matatry na natin ngayon kung gagana na siya. R F I D. Yun, gumana na. Nahulog ating camera. Yun, gumana na. Bali kanina, may load na do, may, may load na four hundred fifteen do sa luma. Tapos ngayon, pinag-add ako ng five hundred. So magbubukawi pa pala ako kasi wala exit dito na pabuliwag. Bukawi tapos balik ako. Pabalik ng Baliwag. Alright, update ko kayo mamaya mga ka-earth.